Problema kasi ni Bong Go, al- alam nyo, ilang conduit yung pinadala niya sa akin para para aregluhin, para hindi siya isama.
Naku.
Pero hindi niya ako mabili ng pera niya eh.
Naku.
Di ba? Tapos yung mga sinasabi
So, yun na. Uh, naku, naku, maliwanag po ito mga pre na itong si Bong Go pala, mm, mga tauhan ni Bong Go, ay lumalapit po kay Trillanes. Di ba ang kapal-kapal nung uh, papel na dala-dala po ni Trillanes para uh, sa mga kaso dito kay Duterte, kay, kay uh, Bong Go. Si Bong Go pala makasarili. Diba? Makasarili. Bakit? Di umano, galing kay Trillanes yan. May mga tauhan siyang pinadala kay Bong Go, ah, kay, kay uh, Trillanes, para suhulan si Trillanes na wag na siyang idamay. So ano pong ibig sabihin nun? Wag na siyang idamay. Si Digong na lang. <laughs> O, diba? Wala talagang pakialam yan si Bong Go kay Digong. Nilaglag po ni Bong Go si Digong. Kasi galing po mismo kay Trillanes, ha? O, doon sa isang video na panood ko. Di umano, ha? Lumapit yung mga tauhan ni Bong Go kay uh, Trillanes. Tapos, nag-offer ng malaking salapi. Tapos, wag na daw po siyang idamay. So, anong ibig sabihin yun? Tatanggalin na siya kasi magbabayad siya. So, si Digong na lang sasampahan ng kaso. Akala ko ba, Bong Go, eh, walang iwanan? Ah. Pero teka, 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 teka. Eh, bakit ayaw mong madamay? Di ba dapat sama-sama kayo sa hirap at ginhawa? Oh, eh, ano kanyan eh? Kulang na lang, ikaw yung maging anak ni Digong eh. Di ba? Oh. So, eh, pangalawa, si Bong Go pala, napapaghalata na. Oo. Eh, mahi- mahilig palang manuhol. Oh, wag naman ganun, di ba? Eh, mabuti nga si Trillanes may prinsipyo, may, may, may paninindigan talaga na hindi po nabibili ng uh, pera. Diba? Kaya sa twenty twenty-eight po, alam na natin ha kung sino yung susuportahan po natin. Oo, suportahan po natin yung taong hindi nabibili ng pera. Kaya, aanhin naman ni Trillanes yung pera. Unang-una, kung titingnan natin, naging senador na yan, sumahod na yan sa pagiging senador niya noon, and then kahit paano may mga negosyo yan. At least, si Trillanes, malinis po yung pera niya. Ngayon. Eh kung tatanggapin po niya yung pera na in-offer sa kanya ng kampo ni Bong Go, pangit na yon. Magiging, uh, uh, kumbaga, babagsak po yung image niya. Okay, masisira po yung pangalan niya. Eh, si Bong Go talaga mandadamay eh.
Oo, panic, uh, nagpanic na talaga si Bong Go, panic mode na talaga. Oo. Oh, so anyway, ito yung bibigyan natin ng uh, reaction ngayon mga pre. Pero syempre, bago po tayo magtuloy-tuloy uh, sa ating reaction ngayon, ayan, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. So yun mga pre, no? At uh, may TikTok, may Facebook tayo. Sana po inyong suportahan. Sa mga bagong subscribers, ako maraming salamat po ha. Ayan. Oh, importante po na i-ring nyo po yung notification bell para mag-notify po ito sa inyo pag kami may upload, may live. Yun naman po yung purpose doon, di ba? O, ulitin natin, pakinggan natin at i-full na po natin yung reaction natin dito.
Problema kasi ni Bong Go, al- alam nyo, ilang conduit yung pinadala niya sa akin para para aregluhin, para hindi siya isama.
Mm.
Pero hindi niya ako mabili ng pera niya eh. Di
Oh, gusto, in short, gustong bilhin ni Bong Go ng pera itong si Trillanes. Eh, tanong ko lang, Bong Go, saan ba galing yung pera na ibabayad mo kay Trillanes? Pera ba ng taong bayan yan? O pera sa flood control na galing pa rin sa taong bayan? Diba? Ano? Ano sa tingin mo, Bong Go? Kasi malaki, di umano malaki yung offer mo eh. Diba? Laki ng offer na yan. Oo, kunyari lang, nagtatrabaho para sa mga Pilipino. Basta mga chikwa talaga may lying in check. Hindi ko naman nila lahat, pero pag sinabing Bong Go, di po mapapagkatiwalaan yan.
ba? Tapos yung mga sinasabi niya may mga ginawa akong mali. Alam mo, six years sila naghalokay sa akin.
Hmm.
thirty cases yung final nila sa akin, mga libel cases, mga harassment cases lang. Ni isang corruption case wala sila nakita sa akin. Di ba? Ang tanong dito, sana kung magaling lang yung mga reporters na nandoon sa Senado kanina, sana sinabi, oh, Mister Bong Go, kung meron kang nakitang mali sa, uh, or uh, illegal na ginawa ni Trillanes, bakit di nyo kinasuhan nung six years kayong presidente?
Hmm. Kung may illegal. Eh, wala naman pong illegal eh. Libel lang, gano'n, yun lang mga kinakaso. Oh. Panahon ni Duterte, hindi nga nakulong si Trillanes eh. Di ba? Kasi wala <laughs> naman po talagang uh, uh, pangungurakot na ginawa si Trillanes. Oh. Kung gagawa-gawan po nilang ebidensya si Trillanes, hindi po nila kaya. Eh bakit po? Eh matalino po yan si Trillanes. Di ba? Matalino po yan si Trillanes. Eh si Digong kabago-bago lang. Mga Duterte kabago-bago lang. Bakit po? Eh mayor lang naman yan ng Davao.
Mariusip naman. Diba?
Ang ginawa nila, sa sobrang desperado nila at wala silang nakitang kaso sa akin, yung pag-cancel na ng, ng am- amnesty ko ang uh, ginawa. Di ba? So, dapat makita ng mga kababayan natin na ano na lang ito, mga desperadong statements na lang ito from uh,
Hmm. Noon, pinagtutulungan niyo si, ano, si Trillanes. Pero ngayon, lalapit-lapit ka, Bong Go. Wag na, panindigan mo na lang yan. O, bukod sa nasampahan ka ng kaso ni Trillanes kasama si Digong, o, uh, balita ko, may taga-sundo ka pa, I C C. Diba? May I C C pa. Iba pa yun. Diba? O sinong kasamang susunduin? Si Vice President. <laughs> Diba? Vice President. Pero ako'y naniniwala po, pagbaba na pagbaba po ni Sara Duterte bilang Vice President. Diba? Kasi wala na siyang immunity niyan. Yari siya. Or di kaya, ngayon twenty twenty-six, kasi pwede na pong maghain ng impeachment laban dito kay Sara Duterte. Sa, I think sa February yata yun. Pag yan na-impeach si Sara Duterte, tapos ng maliligayang araw ng mayabang na ating Vice President. Bakit po? Kasi pagbaba niya na impeach yan, to the rescue po ang I C C. Oh. Yun po yung ibig natin sabihin, di ba? Kasi bali-balita po ngayon, eh talagang uh, malapit na pong uh, malabasan ng warrant itong si Sara Duterte. Di ba? Oo, so excited ako eh kasi alam niyo yung mga pamilyang hinuhuli ng mga mayayabang, excited po ako mag-enjoy lang manood habang pinupusasan, dinadampot. Ano kaya ang feeling ng uh, mayabang pag napupusasan, ano? Oh. So, yun yung gusto ko pong makita. Gusto ko pong masaksihan ng aking tatlong mata. Uy, ballpoint man, ba't tatlo, tatlo yung mata mo? May third eye po ako eh. Oh. <laughs> Patuloy natin.
uh, somebody na alam niya ng malapit na siya makulong.
Mm-hmm.
Ganun po yun.
Senator, ano pong ibig ninyo sabihin na hindi kayo nabili ng ah, pera? Wa- Was there an effort? Wa- Was there an initiative to
Yan ang tanong mo sa kanya. Kasi ilang emisaryo pinadala niya sa akin para umatras ako dito.
Nako.
Sabi ko, nako, lalo akong ginaganahan mag, mag-file ng case pag ginaganyan ako.
Oo, kasi ramdam na ni Bong Go eh, na malapit na siya makulong. Habang ginaganyan mo si Trillanes, ginaganahan siya. Katulad ng ginawa niya kay Digong.
Ginaganahan po siya. Aanin niya yung pera na yan. Kung nandyan pa naman yung talagang umapak sa pagkatao niya noon. Eh, naniniwala ako, ito, hindi to, hindi to ganti ni Trillanes para sa kanila. Ano lang talaga siya? Meron siyang pagmamahal sa taong bayan, sa mga Pilipino. Concern lang siya. Kasi, tingnan nyo ha, oh, si Bong Go, yung pamilya niya, sangkot sa mga flood control, uh, flood control na yan, nakakuha ng project. Diba? Tama po ba yun? So, yun po yung dapat na putulin. Kasi hanggat nandyan si Bong Go, ang mag, uh, imbis taong bayan po yung uh, magbe-benefits, okay? Hindi po, pamilya ni Bong Go. Di ba? Ang sama, di ba? Oh.
Eh, nakaharap siya ng katapat eh, na hindi nabibili ng pera kaya nandito tayo ngayon. Ganun lang yon. At uh, next time kanyo, sabihin niyo sa kanya, kapag hinihingan siya ng reaction, wag naman niya basahin.
Hmm.
Di ba? Huwag naman niya basahin, pati yung mga cliche niya eh, mga quotable quotes, eh, kailangan pang isulat nung uh, staff niya. Ganun po yun.
Oh. So, ibig sabihin, may script po itong si Bong Go. Okay? Nag-iisip ka ba, Bong Go? Eh, nagtatanong lang naman ako. Bakit mo kailangan pang basahin? Hmm. Eh, dapat, pwede namang ano, pwede namang uh, memorize mo na lang. Diba? Kung nasa puso mo talaga yung masasabihin mo, hindi mo na kailangan basahin pa yan. So, good luck sa'yo, Bong Go, ha? Oh, good luck. Ewan ko lang kung saan makukulong itong si Bong Go. No? Sa Pilipinas ba o sa The Hague? Oh. Ano sa tingin nyo? Ako hindi ko alam eh. Kayo na po yung uh, humusga, ha? So, ngayon mga pre, bigyan po natin ito ng uh, reaksyon, okay? Itong uh, patungkol sa E O one hundred at E O one oh one. So, ano ba yung ibig sabihin nito mga pre? Pero teka, oh, may dalawang uh, klase kasi ito, yung, yung E O mga pre, no? Yun yung E O one hundred, E O one oh one. Okay. Ngayon, maraming nalilito kung alin ba talaga ang tumutukoy sa presyo ng palay at alin ang uh, tungkol sa tulong para sa magsasaka. Ayan ha, kaya sa video na ito, linawin natin, ah, lilinawin natin yan, di ba? Dahil baka ito ang game cha- uh, changer na matagal na nating hinihintay para sa sektor ng agrikultura ah, dito sa Pilipinas. Mm-hmm. Unahin natin ang uh, E O one hundred. Ito ang utos ng Pangulong, uh, Pangulo na nagbigay uh, ng kapangyarihan sa Department of Agriculture o D A at uh, na magtakda ng presyo ng palay bago pa man magsimula ang panahon ng pagtanim.
Bakit importante yan? Hmm. Simple lang naman. Dati, mga magsasaka nagtatanim muna ng walang kasiguraduhan kung magkano ang magiging presyo ng palay pag-ani. Kasi alam nyo naman ngayon, di ba? O, nagtanim yung magsasaka, may mga nagrereklamo na pag-ani nila ay uh, luging-lugi, bagsak presyo talaga. Di ba? Nung naani na, nabili na ng mga buyers, biglang taas, o, di ba? Isang malaking kalukuhan yan. Oo, pero ngayon, iba na. Nang dahil kay Pangulong Bongbong Marcos, magkakaroon na po ng solusyon. Kadalasan, pag bumagsak ang presyo, lugi agad. Hmm. Pero ngayon, dahil, ito ha, take note, dahil sa E O one hundred, alam na ng mga magsasaka ang presyo na bibilhin ng gobyerno bago pa man sila magtanim. Oh, diba? Hmm. Ibig sabihin, may kasiguraduhan na ang kanilang ani. May seguridad sa kita at hindi na basta-basta maluloko ng mga mapagsamantalang traders. Kasi ang alam ko sa mga traders, mga pre, may community yan sila. O, hindi natin alam, baka may mga G C pa yan. O, o nag-uusap-usap, lugar, halimbawa, Tarlac, o Paniqui, or di kaya Mindanao, or di kaya Pangasinan. Nag-usap-usap sila. O, ibag, uh, ang bilihan natin ngayon ng uh, palay, eh, liitan lang natin. So, kailangan magkakasundo-sundo yung mga yan para walang magawa yung mga farmers. Yun ay theory ko lang naman. Okay? Baka ganun yung nangyayari. And then, pag nabili na nila lahat, naani na lahat, boom, biglang taas na naman, oh, di ba? Isang malaking kalukuhan. Kasi syempre, uh, may mga pailan-ilan panghahabol yan. So, ang, mag, ang makaka-jackpot na lang yan, yung mga pailan-ilan na, na late, okay, sa pagbenta. Oh. So, ngayon, punta naman tayo sa E O one hundred, uh, one oh one. Okay? Ano ba ito? Ito naman ay tungkol sa pagpapalakas ng Sagip Saka Act. Dito. Ayan ha. Sinasabi na buong gobyerno mula national hanggang local agencies ay dapat suportahan ng ating mga magsasaka at mangingisda. So hindi lang po ito para sa mga magsasaka, kundi para po sa mga mangingisda. Oh. Ibig sabihin, mas maraming bibili ng produkto nila. May mga programang tutulong sa progreso, packaging at distribu- uh, distribution, oh, at may mga pondo para sa post-harvest facilities. Kumbaga, hindi lang play ang uh, palay ang tinutulungan. Ayan ha, pati mangingisda, gulayan, at iba pang sektor ng agrikultura. Oh, kaya malinaw na po ah, kung ano yung E O one hundred, ayan, presyo ng palayan. Oh, pag sinabing E O one oh one, suporta ng gobyerno sa agrikultura. Pag sinabing agrikultura, lahat po yan. Hindi lang po palay. Diba? Pero kasama na po dyan yung mga mangingisda.
Hmm. Ang direktibang ito ng Pangulo ay patunay, patunay lang na hindi nawawala sa isipan niya ang kapakanan ng mga magsasaka. Oh. At syempre sa mga mangingisda. Sa totoo lang, matagal ng problema ang kawalan ng tiwala ng mga magsasaka sa sistema. Oh, marami sa kanila, kahit nagsusumikap, lugi pa rin dahil sa haba ng presyo ng palay at taas ng uh, production cost. Oh, pero ngayon, may malinaw ng hakbang para masiguro na ang bawat pawis at butil ng palay ay tamang halaga. Oh. At kung tutuusin, kung maipapatupad ito ng maayos, hindi lang magsasaka ang makikinabang. Tayo ring mga consumers, tayong mga mamimili. Bakit? Oh. Kasi kung stable ang presyo ng palay at may mga suporta ang mga magsasaka, mas magiging abot kaya ang presyo ng bigas. At makikinabang din ang mga hampas lupang D D S. Tama? Oh. Masaya ang magsasaka. Masaya ang consumers. Masaya ang D D S. <laughs> Oh, di ba? At least mga D D S na mga kulangot na hampas lupa. Eh, di ba? Hindi kinalimutan ng ating Pangulo. Oh. Huwag tayong bastang maniniwala sa mga nagsasabing wala raw nangyayari. Oh, palaging sinasabi yan, pag gusto mong siraan yung gobyerno, yan yung kanilang mga banat palagi. May ginagawa ang gobyerno. At eto na nga ang patunay, di ba? Oo. May, may, may ano na nga, may, may uh, patunay. So, ano ba yung uh, proyekto ng uh, gobyerno? Okay? A O one hundred, A O ano, na-save ko ba yun? Uh, check ko lang ha, kung na-save ko yun. Mm-hmm. Kasi maraming ano ngayon, maraming uh, talagang uh, mapagpanggap mga pre. Okay? Maraming uh, naninira po sa ating gobyerno. Uh, saan na ba yun? Uh, save ko lang yung ano ah, picture ah. Hindi ko pala na-prepare. Sorry naman. So, yan po ha. O, alam niyo na yung kaibahan kung ano yung uh, E O one hundred at uh, ayan, burahin ko lang. Okay. So, ayan. Basta yung ating Pangulo mga pre, eh, nandyan lang naman po, no? Talagang uh, nakatuon yung atensyon sa mga magsasaka. Ang mahalaga ngayon, ayan ha, bantayan natin kung paano ipapatupad ang mga E O na ito. Kasi kung sa uh, siseryosohin ito, baka ito na ang simula ng tunay na pagbabago ng sektor ng agrikultura. At alam ko po ng ating Pangulong Bongbong Marcos, seryoso po dito.
Ah. Seryoso po ang Pangulong Bongbong Marcos. Ito yung tinatawag, ha, na no joke. Ah. Ito yung no joke. Ito yung katotohanan, di ba? Sa panahon ni Digong, nagawa po ba ito? May plano po bang ganito? Wala po. Hmm. At abang-abangan po natin ito. Hmm? Oh, kasi mangyayari at mangyayari po ito at uh, talaga yung mga magsasaka uh, makakakuha po ng hustisya. Ano po ibig sabihin? Yung tamang presyo na nararapat po para sa kanila. Siyempre, tayong mga consumers, eh, madadamay po tayo dyan. Ah, kumbaga, tayo po ay, uh, uh, kumbaga, maaambunan din ng biyaya dahil sa programang ito ng administrasyon. Diba? Pati mga D D S. So anyway, hindi ko na pahabain ang video ito mga pre. Maraming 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 salamat sa inyong suporta. And ako'y magpapaalam muna pansamantala mga pre. Pero syempre, bago po ako magtapos, and kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Maraming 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 salamat po sa inyo mga pre. Ayan ha. Oh, at syempre, uh, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe, ring the notification bell. May TikTok, Facebook po tayo. Ingat, ingat po ang lahat. Ayan, kita-kits po sa susunod na video.